Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi rin, Pangulong Bongbong Marcos. Mm-hmm. Ah, ito mga ka-explore, sumagot ang maisog. Iyan, oh. Talagang nagawa pang sumagot ni Morales. Maalala natin nung nakaraan ay uh, sinabihan or uh, sinabing uh, professional liar daw itong si Morales. Sinabi yan ni uh, Pangulong B B M. Well, uh, ang totoo niyan, kaya ka nga sinabihan na ganyan eh. Kasi may mga kaso ka. Nakasuhan na ito ng uh, false uh, statement. Yung bang uh, pagsisinungaling, uh, maliban dyan eh, ang dami pa palang kaso ito.
Ano masasabi mo dun sa sinabi ng Pangulo na kayo daw po ay isang professional liar?
Alam mo, nakakaawa ang ating Pangulo, no? Dahil uh, wala akong natatandaan na inakusahan ko siya. Yung pagkakadawit ng kanyang pangalan ay resulta ng investigasyon na isinagawa ko at ito yung nireveal, yung confidential informant at inireduce ko nga doon sa sworn statement. At alam mo, ito yung ano eh, no? Ito yung pagkaganito yung ano niya, no? Naghihinala siya, no? Ito yung tinatawag na napapraning, ano? Nakakaawa siya dahil mukhang ito na yung epekto ng ipinagbabawal na gamot sa kanya. Mm. Kaya pagkaganito yung ano no, yung kilos o pananalita ng ating Pangulo, eh marapat lamang talaga na sundin niya yung panawagan ng taong bayan. Yung magpa-hair uh, follicle, follicle drug testing siya. Kasi ako, sumulat na ako sa kanya eh. Pinormalize ko na yung sulat ko sa kanya na at inihimo ko siya na ipakita sa taong bayan. Magpa-drug test siya.
Ayan, uh, nakita nyo naman, hinahamon pa ng uh, taong ito si uh, Pangulong uh, Marcos na magpa-drug test daw sa pamamagitan ng uh, hair follicle drug test. Ito yata yung sa buhok eh. <laughs> Siyempre, hair eh, hair. Hindi, hindi ako familiar dyan. Halatang halata naman talaga itong si Morales na may pinaghuhugutan eh. Oo. At kung sino ang nasa likod niyan, eh, <laughs> sino pa nga ba, di ba? Eh di ang mga taong gustong pabagsakin ng Pangulo. Sinasabi pa niya na matagal na daw hinihingi ng taong bayan or uh, hinihiling ng taong bayan yung magpa-drug test ang Pangulo. Nakikita ng taong bayan yung kanyang ginagawa. Napakabuti, napakaganda. Oh, taong bayan, taong bayan, taong bayan. Mm, pero kukunti lang naman kayo. Sinabi ko na ito dati, uulitin ko na naman. Kung inaakusahan ninyo ang Pangulo na nagpopolboron, maglabas kayo ng ebidensya. Hindi si uh, P B B M or uh, hindi yung Pangulo ang aamin para mapatunayan na adik nga siya. Hindi ba? Alangan namang uh, magpa-drug test na nga ako para mapatunayang adik ako. <laughs> Ay kalokohan, napakalaking kalokohan yan. Eh, eto nga eh. Hindi nga nila kayang patunayan na authentic yung uh, inilabas ni uh, Maharlika na documents.
Isipin nyo, nakita lang yun sa post ng isang vlogger sa social media. Eh, paniniwalaan mo na kagad dahil lang uh, sa butas ng uh, puncher. <laughs> Ay, nako, matindi, matindi, matindi ang labanan. Oh, kaya ngayon, sino ang mas kapanipaniwala? Si Morales na ang daming kaso o si P B B M na pinagtiwalaan ng trenta y uno milyones na tao? <laughs> At take note ha, kaliwat kanan ang mga magagandang programa at ginagawa ng ating Pangulo para sa bayan. Dalawang araw na nakalipas, dalawang araw ba o noong isang araw lang, nasa Sultan Kudarat yung ating Pangulo kasama ang kanyang mga grupo, ano? At uh, personal na inaabot ang tulong pinansyal at uh, kung ano-ano pang pwedeng uh, makatulong sa ating mga mamamayan doon na apektado nitong uh, El Nino. Lalong-lalo na doon sa mga lubhang nangangailangan. Panoorin natin to.
Kaya ito ang pakay ko ngayon dito sa inyo. Hindi lang maghahatid ng tulong pero magbibigay ng pangako. Nakasama nyo ang pamahalaan sa paglaban sa masamang epektong dulot ng El Nino. Sa bagong Pilipinas, nagkakaisa po ang pamahalaan upang sabay-sabay nating mapagtagumpayan ang mga unos at pagsubok ng ating nararanasan. Ang pagbisita namin ngayon ay upang damayan kayo na ngayong panahon ng krisis na matiyak makakarating ang ayuda at serbisyo ng pamahalaan sa inyo na tunay nagsisikap para sa pamilya at para sa bayan. Naway, gamitin natin inyong kasangkapan ang mga tulong na ibinabahagi namin ngayon upang mapabilis ang inyong pagbangon at maibalik ang sigla ng inyong mga sakahan at palaisdaan.
Nagpapasalamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos na nabigyan po kami ng tulong.
Para sa akin po, mas malaki na po itong tulong ni Bongbong Marcos, ni President Bongbong Marcos sa akin.
Isa ako sa beneficiary na nakatanggap sa, sa maraming tao, isa ako at isa itong pinakamalaki sa start na bago ay.
Yan o, tinan nyo. Ganyan kabait, kasipag, at kamatulungin ang presidente natin. Napilit pinapababa, pinapabagsak sa pwesto ng uh, kanyang mga kritiko. <laughs> Ay, nako talaga, oo. Ngayon, mga ka-explore, anong masasabi ninyo? Kayo naman ang tatanungin ko, adik, bangag, masamang tao ba ang Pangulong Marcos? Malaya at uh, may karapatan kayong uh, ilathala ang inyong mga saloobin at opinion. Okay, open po ang ating uh, comment section. Pakisulat na lamang po. <laughs> Maraming maraming salamat sa panonood ulit. Huwag lang din sanang kalimutan yung napaka-importanting bagay, <laughs> yung pong mag-subscribe. Maraming salamat po.